Ari po ay pasabay, tig 1 kilo. Mapapasabay dyan sa isang bundle. Tapos ay meron pa tayong ano, yung sibuyas. Oh. Basta po kung alin yung malapit na oras, siya yung sinasabay natin. Hindi rin po naman sabay-sabay lahat ng order ay kung pipisanin natin isang order para isang uwi. Ay gawa po na iba-iba yung ano, oras. At gawa po na yung oras din ng pungos natin. Pagka yung tumanghaling tanghali na po yung ganito ay hindi na rin tayo gaano pumupungos. Umaga pa lang, kumakayod na para may panglangis at gasolina. Tricycle ang aking hanap buhay. Kakainin kung ito'y nakasalalay. Umaga pa lang, kumakayod na para may panglangis at gasolina. Ito po naman hindi nasisira yung dahon para lang po nalagitik ng kaunti yung hindi po, hindi naman ano. Ito ready, pangkain na natin ito.
Kahit po tumutunog na ganun, hindi po naman nasisira. Yari na po. Sa sibuyas po naman. Ayun po, ito po ay may kasamang ano, sibuyas. 2 kilo. Oh. Yan, ang ganda po at kumbaga yung mga order nila kahit ganito maliliit. Oh. Tig isa isang kilong garto. Ay di isang baba po natin, sama-sama na. Oh.
Po yung ating mga pa-order. At saka po yung singkang. Balikan na lang natin yung singkang. Yan. Singkang pa po. Ayun po, ari po naman ay yung singkang. Oh. Tayo po dire-diretso na. Oh. Yeah. Diretso na po tayo. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Happy lang po. Bye.